Mga kaagimat, leklay mga kaagimat, pendant ito. Napakalakas ang tindi ng bisa nito mga kaagimat. Galing to sa tropa natin na antingeros, mahilig sa liklay. Pakakawalan niya mga kaagimat. Depensa to mga kaagimat. Kabalat kunat, depensa sa disgrasya, tagaliwas. Once na sino makuha nito mga kaagimat, ituturo ko yung ano mga kaagimat, yung dasal or yung mantra niya para malaman mo kung ano, paano siya gamitin, paano siya palakasin. Kailangan kasi i-maintain yung bisa. Liklay mga kaagimat. Maganda to mga kaagimat, eh sakto lang talaga yung laki niya. Pakita ko yung coins mga kaagimat para malaman niyo kung gaano siya kay sakto kalaki. Ito mga kaagimat, kasing laki siya sa ng 5 pesos mga kaagimat. Kasing laki sila, sakto lang, di ba? Kung meron kang 5 pesos sa bahay ninyo, sakto lang. Hindi siya sagabal mga kaagimat. I-ano, baliktarin natin. Or malaki siya ng sa angle kasi mga kaagimat. Malaki siya ng kunti o parang konti lang diferensya niya. Konti lang diferensya niya. Medyo malaki ng konti. Or halos pareho mga kaagimat yung laki nila sa 5 pesos. So, hindi siya sagabal. Kung meron kang 5 pesos sa bahay ninyo, hindi to sagabal mga kaagimat. Yung iba kasi mga anting-anting, eh, sagabal siya sa katawan, sa sobrang ng laki. So ito, sakto lang. Depende din kasi sa tao. Marami kasing gusto na mga ganito kalaki. Marami gusto nila yung mga malaki talaga. Yung mga ano, yung mga bao. Yung bao depende din sa sizes eh. So ito, maganda to mga kaagimat. Natural talaga to na bato mga kaagimat. Ito. Ito yung natural niya, leklay. Rituala natin mga kaagimat, mas lalakas. Ituro ko sa inyo para pag mapapasayo na to, marunong ka nang mag-alaga, magaling ka na at mabisa talaga sa iyo. Yung sa Thailand mga kaagimat, yung mga monks na merong liklay, eh, nagmi-maintain yan sila ng mantra. Inaalagaan nila kanilang mga anting-anting, yung mga liklay nila. Palagi nila yung alagaan, mantra, dasal, meditate sila palagi para lalakas yung espiritu mo. Hindi lang sa agimat, pati yung espiritu mo. Pero ang gusto kong style na pagmantra eh, yung Christian, mga kaagimat, Christian kasi tayo. So, mas maganda yung Christian na style. Pero, epektibong epektibo pa rin.
Pero kung gusto mo naman Thailand style, eh, okay lang din. Pero yung style kasi sa atin, eh, maganda, epektibo, simula pa nung unang panahon. Pero kung merong Thailand ang gusto mo, gusto mo sa ibang bansa, pwede rin, depende na sa'yo. Basta importante, maturuan kita. Kaya mga kaagimat. Sa Thailand, mga kaagimat, ang Kliklay ang isa sa pinakamabisang agimat nila. I-vlog ko next time, mga kaagimat, at ang iba't ibang uri ng anting-anting sa Thailand. Masyado kasing marami din silang mga agimat doon. Ibang klase, hindi pareho sa Pilipinas. Pero i-discuss natin yan next time. Pero mas maganda yung liklay kasi isa to sa mga uso ngayon, effective din talaga. Marami nang gumagamit. Ang importante nito, mga kagimat, dalhin mo lang talaga palagi. Ikwintas lang talaga palagi para dikit sa katawan mo. Kaya mga kagimat, sa mundo ng hiwaga at kababalaghan, ako ang iyong kaagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.